Guys, ang lalaki po ng dahon niya. Ayan, ang lalapad. Madali naman po siyang mabuhay. Ayan. Para marami po tayong tanim. Putulin lang po natin siya. Ang kangkong po guys, mahaba na. Ang lalapad po, oh. Ayan. Mga after 3 days lang to guys. Makaka-harvest na naman tayo ng alugbati. Pwede na <laughs> magtinda nito sa Khorfakkan. Ayan. Mas magaganda pa tong aking tanim kaysa sa grocery na bibili ko. Bisan sa grocery, sira-sira na. Kukuha na naman ako bukas sa shop ng Tupperware para magtatanim naman ako ng kangkong. Ayan na guys. Ayan na. Bye-bye. Thank you for watching.